Good morning mga Katikim. Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Tinolang manok guys, sambot kalahati ito. Nilagyan ko na siya ng asin at saka paminta. Saka naghiwa na rin ako guys ng papaya. Isang buong papaya guys. Magisa na tayo guys ng bawang at saka luya. Haluin na natin. Ayan, luto na yung samya. Lagyan natin tong karneng manok. Haluin lang ulit natin guys. Pag ganito na guys, pwede natin lagyan ng Knorr chicken cubes. Lagyan natin ng isang buo. At saka haluin natin. Lagyan na rin natin guys tong papaya. Haluin lang natin ulit to guys. After mahalo, takpan natin. At hintayin natin maluto yung papaya. Check natin tong tinola. Yan guys, medyo half cook na yung papaya. Pwede na natin lagyan ng tubig. Ayan, lagyan natin ng tubig. Hintayin lang natin guys tong kumulo. Ayan guys, kumulo na tong manok. Tong tinola pala guys. Tapos lagyan natin ng lemongrass or tanglad. Ayan. Lubog lang natin to guys. Ayan, hintayin lang ulit natin kumulo. Saka natin lagyan ng dahon ng sili or talbos ng sili. Lagyan na rin guys natin ng paminta. Haluin lang ulit natin guys. Ayan, pwede na guys lagyan ng talbos ng sili. Ayan, ito guys yung talbos ng sili na hinugasan ko na. Ayan, tatanggalin ko muna guys tong tanglad. Ayan, iwan ko lang yung yung ibang kasi iba ka kasi guys to. Ayan, yung pinakaulo ng tanglad. Ayan, hindi ko tatanggalin. Ito lang yung tatanggalin ko. Lagyan na natin guys tong sili. Ito talaga yung original na tinolang manok. Kasi 'di ba guys, yung mga tinola ngayon ay may mga sayote or pechay native. Ayan, masarap din yun. Pero ito talaga yung original na tinolang manok na papaya at saka talbos ng sili lang yung nilalagay. Tapos syempre may tanglad din. Ayan. Ayan, luto na to guys. Takpan na natin to. At ako naman ay gagawa ng kinilaw. Kinilaw ulit guys. Pipino, labanos, nilagyan ko siya ng konting carrots, saka kamatis, sibuyas, at saka bawang at paminta, asukal. Yun lang guys. Unahin ko muna guys tong sibuyas. Ayan, slice natin guys. Manipis lang. Pwede naman kainin tong sibuyas guys. Mas masarap to kaysa dun sa puti. Ayan.
Ayan, lagay natin dito sa lagayan. Dito natin i-mix. Ay nako, sumakit na naman yung mata ko sa sibuyas. Tapos, susunod natin guys tong kamatis. Tanggalan lang natin ito at ng buto. Ayan, yung mga buto tanggalin natin para iwas tayo sa appendix. Ayan. Pero pag lulutuin nyo guys, yung igisa, pwede hindi nyo tanggalin yan. Sa akin, hindi ko tinatanggal. Kasi andyan yung vitamin C. Pero pag salad, pag ganito, tanggalin nyo yung buto. Yan guys, tapos na. Ano lang, hiwain natin. Ayan. Ganyan lang kalalaki. Ayan, okay na guys. Maganda yung ganitong kamatis guys. So medyo mag-green pa kasi crunchy yan. Sunod natin tong carrots. Yan, balatan lang natin to guys. Ayan. Yan guys, nahugasan ko na din. Hiwain lang natin to. Mga ganyan lang guys. Yung sakto lang yung nipis. Yan, kasi maganda kasi pag may ganito. Yan, pang design. Ayan. Ayaw ko din yung makapal nito. Ganito lang guys. Kasi maganda kasi pag may carrots. Maganda yung ano, kulay. Parang ang sarap-sarap kainin. Ayan, meron pa natirang isa. Ayan, isama din ulit natin dito guys. Colorful kasi siya guys, oh, kapag may carrots. Isunod naman natin tong ano, pipino. Hugasan ko lang muna ulit guys. Ayan, malapit nang masira tong pipino. Tanggalin natin to. Ayan. Ang bilis masira. 1 week pa lang to eh. Maano na siya. Ayan. Hiwain lang natin guys. Na. Gusto ko ganitong hiwa guys. Yung medyo malaki-laki. Ayan. Ayan guys, tapos na. Ayan, ito namang labanos. Ayan, balatan natin to. Ayan guys, nabalatan ko na at nahugasan ko na din. Ito naman guys ay yayadyarin ko. Ayan, ito. Tapos na. Ayan. Lagyan natin ito guys sa lagayan. Ayan. Lagyan natin ito ng asin. Ayan. Set aside lang natin ito guys. Ayan. Pag ito ay basa-basa-basa na, pwede na ito pigain guys. Ayan. Ayan. Pigain natin ito para matanggal yung pait. Ayan guys, napigaan ko na at nahugasan ko na rin. Ayan, ilagay na natin ito dito sa lagayan. Ayan, napigaan ko na rin yung iba guys, bago ko ilagay dito sa ibang ano.
Ibang ingredients. Ayan, para walang tubig. Kailangan pigaan ulit natin to. Kasi magtutubig kasi to guys pag hindi natin tinanggal. Ayan. Timpla na natin guys. Lagyan natin ng kaunting asin ulit. Tapos lagyan natin ng pinong paminta. Ayan. Dagdagan natin. Tansya-tansya lang to guys. Lagyan din natin guys ng suka. Asukal. Pamintang ano, yung medyo buo-buo guys. Ayan. Para may konting anghang. Lagyan din natin guys ng bawang. Ayan. May sibuyas na yan guys. Yan yung una ko nilagyan. Ayan. Biksan natin guys. After mahalo guys, lagyan natin ng ayan, sili ito. Hiwain ko lang to guys. Ng mga maninipis lang. Ayan. Yan, lagyan natin dito guys. At haluin ulit natin. Para may konti siyang anghang. Ang sarap-sarap guys. Natikman ko na siya. Kaya kayo bago nyo ano, tikman nyo muna bago nyo iserve. Kasi minsan kulang yung panlasa. Diba? Yung panlasa natin iba-iba. Ay sa akin guys, sakto lang to sa akin. Tapos pinapatikim sa kanila kapag gusto nila yung lasa at natabangan, dinadagdagan ko guys. Ayan. Ito na guys, yung salad. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Sarap. Ayan, ilipat natin dito guys sa lagayan. Ayan guys, tapos na akong gumawa ng kinilaw at saka luto na rin tong tinola. Ayan, kain tayo guys. Ito na yung aming tanghalian. Thanks for watching guys and God bless.